Nandito kami ngayon sa gitna ng dagat na may kubo. Ayun, oh, kubo ito. Yan. Yung silong, oh, tubig. Tapos malayong malayong malayo. May natutulog nga lang. Kaya hindi ko naman binibidyohan kasi natutulog yan eh. Yan. Pagkadaming bangka. Yan.
Yan yung wawa yan na, be. Wawa yan, yung may parola din.
Opo. Opo, wawa po yan.
At saka yan, no, tinambakan, no?
Yan ang wawa.
Parang ganito mangyari ulit yan. Ayun, oh.
Ano po daw yan? Tauhan na po ng mga bangka.
Ayun, parang ganito rin.
Ah, oo.
Ito po kasi parang gagawin ng pasyalan para.
Ah, gagawin pasyalan na lang to.
Ah, ganun.
Doon ang bangkaan.
Opo.
Di ba dati magkaroon din dito, oh? Hindi lang na to. Ayun, oh, dito.
Yun dati yun. Ay,
Oh, ayun, oh, di ba may puno?
wala na dyan eh. Yung ano, malaking batong bahay.
Private po.
Oo, tinambakan yan din eh.
Wala na, no?
Wala na po. Na ano na po sa...
Mga 1980s,
Ng bagyo, no?
Opo.
80s. 80s, dito na ako eh.
Hmm.
Yan, oh, may puno-puno na yun, oh.
Oh, ayan po ah.
Laging pinapaliguan niya pa eh.
Tinambakan din yan eh. Malalim yan dyan.
Malalim yan.
O, yan. Ay, ay.
Kasi napakababaw po ngayon.
Hmm.
Ang ganda na pagkagawa dito, oh. Dumaan ang bagyo. Hindi man lang natumba.
Tatlong bagyo na to.
Ang tibay. <laughs>
Pero yun, oh, ang dami na nagdaan na bagyo yun eh.
Oo.
Nito lang na ano, bumigay.
Parang na ano ko?
<laughs> Nung bata pa kami dyan, ano yan, naliligo kami nung araw dyan.
Nanginig tuhod ko. Oh. Yan guys.
Yung sa bahay ba to?
Yan. Dito kami galing.
Kuya, 1980 pa yan.
Oo.
Ano yan?
Ayun.
Hindi na nga inaasikaso na may-ari eh.
Yung dyan?
Yan.
Wala na eh.
Yan guys.
Pinabayaan. Dito ako pinanganak eh.
Ang ganda pa naman.
Dito ako pinanganak.
Ito.
Ang ganda pa naman sana.
Nabayaan ngayon.
Ito. May kuha silang tilapia.
Kami na naliligo, doon kami sa mga hagdan. Upo lang kami doon. Tapos pag malalim, baka kami.
Tilapia. Ayun oh, tilapia. Ayun oh, tilapia oh. Ayun oh, tilapia.
Kaya sa tumatagal, ginawang taihan na rin doon eh.
Tag 70 lang po ang kilo.
Mga dinadala mga.
Malalaki. Yan. Ito may mga kuha na ito. Binibinta. Kaso nga lang, nakahuli ako kahapon eh. Okay. Yan guys. Dito pag masipag ka lang, magkakaroon ka dito ng kwan. Ayan oh. Yan, dyan ako galing. Ngayon si Kakune. Ah. Yan.
Ayan, bagong pantalan. Ito tambakan. Yan. Ah, init. Ito ang tinatawag na seawall or di kaya daungan ng bangka. Dahil maraming isda dito. Dapat nagsitinta lang ang kilo. Tilapia, bangos. Ayan o. Parola, paggabi may ilaw yan. Para ang naglalaot, pag panggabi, pag nanguha ng isda, yun ang basya nila, ang ilaw dyan sa parola na yan. Yun ang tutumbukin nila, may ilaw na pula yan, tutumbukin nila. Kahit gabi, hindi sila maliligaw. Yan. Ayan. Pauwi na kami. Yun. Okay, 10-4.